Anak. So, Bags, magdasal ka na yung kasama ko lawyer sa sa Tuesday, hindi yung nagkaso sa iyo, ha. At magbait ka doon, baka ma-inflagrante ka dili, delict, ano, delikto. Mi ay ano ka, pulseras. O, tapos nandyan si attorney. Maghanap tayo ng ano natin na ito yung usapan namin. Sana yung attorney na dala ko, hindi yung kumaso sa'yo. Kasi pag tinanong ka nun talaga at mali ang isinagot mo, tawag nun in flagrante delicto. Pwede kang ipadampot nun.
Sa'yo. Ano yung pinananakot mo sa akin na harapan mo ko sa Martes ng attorney? Sinabi ko na sa'yo, yaan attorney, sige attorney kung attorney, pero wala tayo sa courtroom. Uy, baka ayain ko pa yan, a- a- alika nga, inom tayo doon. Oh, lahat kayo na nandito, doktor, ganyan, engineer. Pag lahat yan naging kainuman ko, sila pa ba ay doktor, engineer ng mga sandaling yun, yung mga oras na yun? Lahat sila nakaharapan ko. Ta- tanggal yung title nila, manginginom na lang sila na kagaya ko. Kaya huwag ka manakot, bro, ha? Hindi, Diyos ko, bobo ka ba? Alam mo pa ba yung pinagsasabi mo sa content mo? Oh, principal ya, papakausap kita sa ano ko, sa attorney ko, kailangan sumagot ka ng tama doon, ha? At pag hindi ka sumagot ng tama doon, may kaso ka, mapoposasan ka. Putang inang yan. Ikulotong ko pa sa inyong dalawa yung...
Ang daming ano, ang daming kadeluluhan na ginagawa yung gagang yun.
I, ikulotong ko pa sa inyong dalawa yung posas na yan.
<laughs>
Tatawag ako ng iba doon na may alam. Sasabihin ko, oh, hinaharas ako ng attorney at saka itong ano na to, ng kliyente niya.
Nandun yung abogado ni ano. Nandun yung abogado ni ano, Madarahog.
Oo.
Bakit pa? Baka bakit pa kanya ka papakausap sa sa abogado? Di ba abogado, abogado na siya?
Kaya nga, ano yun? Tapos kailangan mo ko takutin na kakausapin ka, ha? Umayos ka ng sagot mo.
Sampalin ko yung attorney mo, susumiyo ka.
Wag,
Anong agenda mo sa akin?
walang ganun.
Anong, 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 ano natin? Ba't mo ako kakausapin? Talagang gaganyan, taasan ko ng kilay.
Hindi.
Ma, pwede pang maloko niya yung mga bobo.
Oo, ano ba, BruHa?
Hindi, mga, hindi kami, hindi kami mga bobo.
Manginginig na ba ako pag iniharap mo sa akin attorney mo?
Gaya ng mga, kagaya ng mga, kagaya ng yan, mga nakasuporta sa'yo, huwag mo kami gaya sa mga supporter mo dyan na makakasama mo mga mabobo, naniniwala sa'yo. Kung yung mga kasama mo, kaya mong bobohin, wag bahin mo kami.
Subukan niyong lumapit. Tingnan mo, Bessie Norm, subukan nilang lumapit sa akin at kakausapin ako ng attorney niya. Talagang tatawag ako doon ng iba, kukuha ako ng attention. Ito pong dalawang to, oh, yung attorney niya at saka itong ano niya, kliyente niya, hinaharas ako. Mm. Tingnan ko kung hindi matarantay ang attorney mo. Para saan yun? Ba't ako kailangan?
Hindi ba sila mako-contempt nun?
Ha?
Hindi ba sila mako-contempt nun 'pag gano'n?
Eh, yung nga yung gusto pang mangyari ni Bruhan, sabi niya, umayos ka na ang sagot mo, ha? Pag hindi na paganda ang sagot mo, mapupusasag ka. Lo, munta nga. Sumagot ako dun o hindi. At tignan-tignan ko lang yung ng ulo hanggang paa yung attorney mo. Wala siyang maku-, ma-, hindi niya ako pwedeng mapiga doon kung sasagot ako o hindi. Wala akong business sa inyong dalawa. Napunta ako doon para gusto ko lang malaman kung ano nang lagay mo ng kaso mo. Huwag kang mapanakot, BruHa.
Correct. Walang ganun, di pwede yung ganun, ganun.
<laughs> Pambobo lang yun.
Kaya sige. Iba, ulitin ko bro ha. Kung yung mga kasama mo, kaya mong binub, nabobobo mo sila, nagagawa mong bobo, wag kami. Ha? Wag kami.
Ah, malinaw, BruHa. Gawin mo yon. Yung kung ano yung sinabi mo sa content mo, gawin mo. Ilapit mo sa akin yung attorney mo, lumapit kayo parehas. Pag hindi mo nagawa yan, ha? Pag hindi mo nagawa yan, mapapahiya ka sa akin. Kasama yan sa magiging usapan natin.
Ah, ta taasan mo na. Taasan mo talaga ng kilay, B C, pag lumapit. Pag head to foot, ano?
Oo.
Eh, ano, tignan mo, head to foot. Anong, anong business natin? Ba't mo ako kakausapin?
Mm-mm. Makakawawa pa yung attorney mo kung ilalagay mo lang sa alanganin. Dahil tatawag ako ng attention doon. Kuku.
Wag, wag mo na kakatawag. Ipahiya mo muna. Anong business natin? Anong pag-uusapan natin?